Ayan, hello po sa lahat. Magandang araw, magandang gabi sa Pinas, no? Ayan, may naghalungkat kami ng mga gamit ko kasi nga ipabagahe ko siya sa Pinas. Ngayon, tumulong yung ama ko. Naawa siguro sa akin at saka plano ko isang malaki at isang maliit lang na karton ang ibapagahe ko. Hindi nagkasya yung mga gamit ko na binigay nila. Kaya dinagdagan niya ng isang karton na medium. Bumili ako sa Bakala, bumaba ako para dagdagan, no? Kasi gusto niyang ma-send ko lahat. Ayaw ko rin itapon naman yung iba. So ngayon, ginawa niya, sabi ko kung magdagdag ka ng karton na isa pa, so tatlong karton na ipalipad ko ngayon, wala akong pambayad, kulang yung pera ko. Sabi niya, siya na daw bahala sa medium, magbayad. Tumulong na siya sa akin kasi nga naawa siya. <laughs> Sa dami ba naman ng mga damit tapos maiwan yung iba. Ayan, vacuum bag yun. Yung vacuum ba? Iinan ko siya. Bali tatlong malaking vacuum bag yan. Kaya mali, ano lang siya tingnan kasi nga vinacuum ko yan. Meron kasi mga kumot, no? At saka merong bed sheet. Ano ba tawag doon? Yung pinaka-foam talaga ng kama na malaki, ginawa kong maliit. Gamit ang vacuum. Kaya nagkasya siya dyan, no? Mga damit, mga, ayun, mga kaldero, may mga kaldero ako dyan. Inano ko lang siya, binibidyo kasi gusto ko rin na malalaman kung ano yung nasa loob. Para malaman ko rin kung binutasan or tinanggalan, no? Malaman ko kung anong laman niya. So, dala na din, ano ba tawag doon? Checking kung anong nilalaman. Para malaman ko lahat-lahat. Kasi minsan, meron kasing time na nagpabagahe ako dati na yung mga damit na yung bang kumbaga paborito natin tulad ng mga palda, mga ganyan, is hindi nakarating sa amin. So, ngayon, gusto kong malaman lahat kung ano bang mga nilalagay ko dito sa loob. Yan. Kasi, di natin alam. Baka pag interesa, no, alam nyo na yung bagahe minsan hindi makarating ng ayos sa Pinas. Puwera lang sa mga ano dyan na nagkakargo, no. Meron kasing kargo na O, ayan, ayan. Inano ko. Tumulong yung ama ko, nandyan yung ama ko. Ako nagvi-video. <laughs> Ang sabi ko naman sa kanya, kunan ko lang ng video ito kasi gusto kong malaman kung ano yung nasa loob. Wala namang nagawa yung ama ko. <laughs> Kasi hindi ko siya, ayaw ko siyang patulungin, tumulong siya eh. Naawa nga siya sa akin kasi malaki.
Ayan po, tapos na siya na impake yung isang kahon, isang box, malaki yan. Yung pangalawa, malapit na rin, pero hinintay ko lang mailagay pa kasi ako may dagdag pa ako. Tapos, yun, merong maliit. Lagyan ko ng ibang ano din yan, no? Ayan ang pinakamaliit. Yan. Yun, meron pa akong mga gamit kasi na hindi na ilagay, no? Ayan, yung kaldero doon, yun siguro sa maliit na kahon. Malaki kasi yan, mahal yan sa Pilipinas, diba? May unan pa ako, o dalhin ko yan. May mga plato. Maraming plato sa ilalim ng, hindi ko na ilagay yung iba, no? Ayan, isang karton pa ang natapos, guys. Yan. Pinakamalaking karton yan. 35 dinar yan dito, guys. Pag na ano. 35 dinar. So, yan lang po. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. At saka sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, lalo na sa aking team, Team Georgina Lumakang, at sa lahat ng mga team na nakatulong sa akin. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Yan lang po. Ayan, meron pa palang ano, meron pa palang nakalimutan. Parang ano yun siya tawag doon? Salbabida, o ano ba tawag doon? Lagyan mo ng hangin, i-ano mo sa dagat, magpalutang-lutang ka. May mga unan pa hindi na i-ano, nailagay. Yan guys. Yan lang po ang aking maibahagi ngayong araw na to. No? Tatlong kahon, isang malaki at sa gitna yung ano, medium at saka small. Ang small hindi pa naipurma, no. Yan. Libre, nag-offer kasi ngayon ang Makati, no. Libre yung ano lang, ano nila, kahon nila, no, na maliit. Bili ka ng malaki, libre yung maliit pabagahe. Bilhin mo yung karton pero yung pabagahe is libre.